Dad, baka ano na nangyari kay Nina?
Walang mangyayari doon. Binabantayan yun ni Mami.
Alam mo, Mami, miss na miss na talaga kita. Pero sabi ni Sam, ikaw daw ang guardian angel ko.
Dad, ba't tayo dito? Ang gagawin natin dito?
Ah, basta magtatanong lang tayo. Ah,
Excuse me. Kanino ko pwedeng i-report na nawawala akong anak?
Ayon sa kwento nyo, mukhang naglayas lang ang bata. Pero maraming posibilidad na hindi natin maaaring i-roll out dito.
Dad, baka nagpunta lang si Nina kay Sam.
Oo, puntahan na natin si Sam.
Paano naman malalaman ni Nina kung nasaan si Sam?
Hindi tayo titigil hanggang hindi natin nahanap si Nina.
Dad, baka ano na nangyari kay Nina?
Walang mangyayari doon. Binabantayan yun ni Mami.
Alam mo, Mami, miss na miss na talaga kita. Pero sabi ni Sam, ikaw daw ang guardian angel ko. Kaya dapat hindi ako malungkot. Mami, bakit po umalis si Sam? Naging good girl naman ako ha. At saka, pumapasok na ako sa school. Tapos, wala na akong bad dreams. Mami! Sana pabalikin mo na si Sam. Please naman, oh.
Nina!
Daddy! Oh, Daddy! Daddy!
Bakit ka umalis ng bahay, anak?
Gusto ko lang kasing kausapin si Mami eh. Tinatanong ko siya kung bakit tayo magulo ngayon. Ikaw, parati kang galit sa amin. Buti pa dati-dati, ang saya-saya natin, Daddy. Sana maging masaya ulit tayo, Daddy.
Hindi ka ba natakot? Ikaw lang mag-isa dito?
Natakot, pero konti lang. Kasi tinuruan ako ni Sam maging brave.
Thank you. Mm. Of all the things, okay, I will sing this later, kaya dun sa nag-request, huwag muna kaya alis. Mm. Mm. I love you? May kanta bang I love you? Wala naman yatang kanta.
Hmm, kayo talaga. Baka naman may secret admirer ako. O baka naman sa mamang waiter to. Napasama lang dito. Well, anyway, kung para nga sa akin to, this song is for you.
Minsan sinabi ko sa'yo na mahal kita. Hindi ka naniwala sa akin. Alam mo, Sam, ang totoo niyan, isa lang ang pagkakamali ko. Sumuko kagad ako. Pero, nasisiguro ko sa'yo, Sam, hindi kita hinanap dahil kailangan ko ng tutor para sa mga anak ko. Hindi rin dahil solusyon ka sa mga problema ko. Isa lang ang dahilan, Sam. Isa lang. Mahal kita.
Yes! Sam, miss na miss na kita! <laughs>
Ah, uh, Sam, isang request lang, please.
Hi. Mm.
Pwede bang palitan mo na ang kulay ng kuko mo?